Okay, punta naman tayo, mga bossing, sa awayan dyan sa South China Sea na naman. Oo, akala ko ba kakampi natin yung Amerika? Akala ko ba yung Amerika na yan, kaibigan natin? Kakausap lang nila ni Xi Jinping ah. Bakit mas malala pa yung pambobomba sa atin ngayon after nila mag-usap? Tandaan ninyo, oh, ganito ha, oh, nagkaroon po sila ng EDCA dito, ilan, siyam na. Madadagdagan pa daw yung mga EDCA na yan. So, pabor yun sa mga kano, tama? Para daw mabilis sila makarespond kung sakaling nag-advance itong China. O ito, ang problema, nung nagpunta ating presidente sa Amerika, initsapwera siya o hindi siya kinausap ng presidente ng Amerika na Little Brown Brothers daw tayo, kapatid daw natin. Pero hindi naman tayo in-entertain. Ang in-entertain yung pinaghahandaan nila dito sa Asia. Ang in-entertain yung pinaghahandaan. So, naging parang okay naman daw yung kanilang usapan, naging produktibo naman yung kanilang usapan. Magtataka tayo bakit ginagawa pa rin ito ng China dyan sa South China Sea. Eh, akala ko ba kaibigan tayo ng Amerika? Baka naman yung personal na interest lang ng Amerika yung pinag-usapan nila. Yung interest ng Pilipinas, eh baka naman hindi nila napag-usapan dahil alam mo naman na ginagatasan lang naman tayo talaga ng bansa na yan. Nag-usap naman na ang China at ang Amerika, bakit ganun? Parang mas lalong naging wild yung China pagdating sa South China Sea. Kasi dati, yung mga bangka natin pinapasabugan ng tubig pero malayo. Pero ngayon talagang direct hit ah. Oh, nako, Diyos ko po. Oh, dahil dyan, pakinggan natin itong balitang ito at mainis kayo sa ginagawa ng China sa atin. Sa China na kaibigan ng Amerika ngayon.
Hinarang, ginitgit at binomba na naman ng tubig ng Chinese Coast Guard ang resupply boats ng Pilipinas sa Scarborough o Panatag Shoal sa West Philippine Sea.
Muntik pang abutin ng water cannon ang mga mangingisdang hinahatiran ng ayuda. Live mula sa West Philippine Sea, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, gaano ba tumagal itong tensyon sa pagitan ng barko ng China at Pilipinas?
Jess, Nikki, higit 3 oras na paulit-ulit na binomba ng tubig ng China Coast Guard ang tatlong barko ng Pilipinas sa resupply mission sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc kanina. Ang isa sa mga barko tinamaan ng tubig ng Chinese at muntikan pang madamay ang ating mga kababayan.
Muntikan pang madamay ang ating mga kababayan. Una sa lahat, ba't kasi kayo nandyan? Ay, mga media, ba't kasi kayo nandyan? Sabi ko nga sa inyo, kung may nagpapalala ng sitwasyon dyan, kayo eh. Madadaan kasi yan sa matinong usapan eh. Eh kung kesa kasi nakipag-usap tayo sa Amerika, kung sa China tayo nakipag-usap, sana walang ganyan. O kita mo, oh, kay Amerika tayo nakipag-usap. Binobomba na tayo ng mga yan. Ngayon, nag-usap yung Amerika at saka China. Anong ginagawa nila? Ganun pa rin, binobomba pa rin tayo. Ano ba talaga? Diyos ko po.
Walang habas na pambobomba ng tubig at pangharang ng China Coast Guard at Chinese militia vessels. Ito ang dinanas ng barkong BRP Datu Sanday, BRP Datu Tablot at BRP Datu Bangkaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naglayag sa Scarborough o Panatag Shoal sa West Philippine Sea kanina para sa resupply mission sa mga mangingisdang Pinoy.
I mean, galit tayo dito sa ginagawa ng China sa atin. As in, wala na, lahat na yata ng galit nagawa na natin. Pero wala naman nangyayari kasi lahat ng protesta nagawa na natin, wala na nangyayari. Ang ginagawa natin is nagpapaawa tayo para maawa yung international community sa atin. Yeah? O ano nangyari? Nag-usap yung China at saka yung Amerika. O asan na yung awa sa atin? Ngayon may ganito pa rin nangyayari. Asan na ngayon yung Amerika? Wala, nga nga. Sabi nga ni Jason, eh, dapat naman talaga China ang... Sino ba nang bubomba sa atin dyan? China. E di dapat sila kausapin natin. Bakit pag binubomba tayo dyan, ang kinakausap natin yung mga European countries, yung Amerika, ano magagawa naman nila? Asan na yung EDCA? Ewan. Diyos ko po. Oh.
Pasado alas 9 ng umaga nang makalapit ang ating mga barko sa kinaroroonan ng mga mangingisda. Pero apat na beses na ginitgit at hinarang ng Chinese Coast Guard ang ating mga barko. Ilang beses din nag-radio challenge ang China na sinagot ng Pilipinas.
Of Bajo de Masinloc. This is BRP Datu Sanday, a government of Philippine vessel from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. We will be providing livelihood assistance to all local fishermen in the area as part of our routine maritime
Sabi ni Andrew Frias, gumawa talaga sila ng pambomba para sa barko natin. Hindi lang para sa atin, para sa lahat dyan. Para sa lahat ng kaaway nila dyan sa karagatan na yan. Para yan doon, Malaysia, Indonesia, Taiwan, Vietnam. Masyado kayo kasing bilib dyan eh, sa mga onak, sa mga kano na yan. O kung talagang mahal tayo ng mga Amerikano na yan, sabi ko nga sa inyo, sana visa free tayo dyan. Di ba? Sana madali makakuha ng visa para makapamasyal ka dyan. Pero ang hirap-hirap kaya, akala mo naman eh. Pag
patrol. Please report
Pero hindi ito pinansin ng Chinese Coast Guard na agad nagpakawala na ng tubig. Nang pansamantalang tumigil sa pambobomba ng tubig ang China, nagbaba ng speedboat ang Pilipinas. Pero kahit ang maliit na bangka, hindi pinatawad ng China at patuloy na tinira ng tubig sa kabinuntutan. Kasunod niyan, sabayang binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang BRP Datu Tablot at BRP Datu Bangkaw. Direktang tinamaan ang BRP Datu Bangkaw. Tumagal hanggang alas 12 ng tanghali ang
nakita niyo yung pagbobomba ng tubig, sa taas parang pinauulanan lang sila. Pinauulanan lang. Hindi naman yung parang direct, binasag yung salamin. Ganun. Hindi ako, nakikita ko lang. I mean, what China is doing is showing muscle kasi feeling nila sa kanila yan eh. Pinapakita lang nila na, hoy, ano ba kayo?
Spray ko kayo sa iba. Makikita mo hindi naman yung tinatamaan talaga ng direkta. Kasi pag yan, di ba tinalasan mo yan, tinalasan mo yung tubig na yan para sa bumbero. Oo, bubutasin yan yung dingding na kahoy eh. So makikita mo sa taas lang eh. O, so ano yun, bawal mabasa yung barko? Galit na galit tayo kasi pinaulanan tayo ng China. Eh barko yan, dapat naman nababasa talaga yan. Pinag-shower lang tayo eh. Uy, bayaan nyo na yan. At least nakalibre tayo ng car wash. Yan ang sinasabi ko is, again, ang dami nating problema internally eh, sa totoo lang. Ang dami natin problema internally. Pumupunta tayo dyan, alam naman natin na mangyayari yan, pero ginagawa pa rin natin. Well, karapatan natin yan dahil atin yan. Kaya lang, may claim din sila para sa kanila, kanila din yan eh. So the likelihood na pag nagpunta ka dyan, eh harasin kayo na ganyan, alam nyo na na mangyayari yan. Kaya nga may dala kayong media eh. Kasi ang gusto nyo mangyari, is ipakita na tayong maliit, binubuli ng malaki, kasi gusto ninyo maawa sa atin, European Union, Amerika. Eh wala na yung Amerika, eh, kakampi na ng China, paano pa yan? Oo, kasi ganun yan. Pupunta ka pa ron, alam mo na nga na may ganyang nangyayari dyan. Pupunta ka, ano yung expect mo? Magbabato-batopik kayo dyan? Ginawa na sa inyo yan before eh. So, hindi nyo naman sila kinakausap. So, nagpoprotesta lang naman tayo. Sa tuwing nagpoprotesta tayo, binablangka lang naman tayo niyan. Sinasabi nila sa amin yun, sa amin yun. Sabi natin, atin yun. Sabi nila, amin yun. O so, ibig sabihin, hindi tayo nagkakasundo. Tapos pupunta ka dyan, talagang ang gaganyanin ka nila. O kaya ang sinasabi ko naman is, bakit ba? Ano bang concern natin masyado dito? Well, atin kasi yan. Kaya talagang not an inch of our sovereignty or not an inch of our land eh mapupunta sa iba. Totoo naman yan. Pero tingnan mo, mamaya naman eh, tutok, tutok tayo ng tutok dyan. Galit na galit tayo, sinasakop na tayo ng China kunyari. Yan ang pinalalabas ninyo. Marami tayong problema sa loob ng ano natin, ng bansa natin. Huwag na munang puntahan yung labas. Huli na ang lahat, kahit anong gawin natin dyan, hindi tayo mananalo sa kanila kasi yung mga gamit natin, putyo-putyo lang. Yung mga gamit nila ang lalakas. So wala talaga, hindi natin kaya makipagbanggaan sa kanila kasi binili natin ng mahal yung mga bangka, ibabangga lang natin sa kanila. Kumbaga, sana ang gawin natin, magpalakas din tayo ng puwersang pangdagat para makabawi tayo kasi pag binomba ka na ganyan, bombahin mo din ang tubig, magbombahan kayong dalawa hanggang sa magsawa kayo. Ayan, sabi nga ni Romulo Giray, dapat may water cannon din tayo eh. Para meron tayong panlaban kasi alam mo yung ibang mga bansa, Romulo Giray, ganyan ang ginagawa nila, bombahan ng tubig kasi hindi pa pwedeng bala eh.
Mantakin mo, binombahan tayo ng tubig. Subukan mong barilin yan. Lubog ka. O pag binombahan ka ng tubig, bombahan mo rin ng tubig. Magbombahan kayong dalawa. Ayun, ganun lang talaga yun. Wala na tayong magagawa dyan. Mas malakas sila kaysa sa atin eh. Siguro, sabi nga nila, parang yung basketball lang din yan. Hindi naman natin isinusuko. Hindi natin sinusuko. Pero ang gusto nating mangyari is yung mga mambabatas natin, mag-focus dyan sa pagpapalakas ng ating depensa pangkaragatan. Now, tayo nga lang eh, ang archipelagic country na, Diyos ko po, ang konti-konti ng barko natin. Mas marami pa ang tubig kaysa sa lupa dito sa Pilipinas. Diyos mio, isla tayo, pero wala tayong mga kagamitang pangdagat na malalakas. Doon ka ba naman na, doon ka maiinis? Yun ang ano nito, yun ang dapat pagtuunan natin ng pansin. O bumili tayo ng bumberong barko para talagang mabombahan din natin ng tubig yan. Hindi ba ganun lang naman yun? O kasi ang pinupunto ko is hindi na, wag muna tayong makipagtalo doon sa mga laro or laban na hindi natin kayang ipanalo. Katulad diyan, sabi ko nga eh. Katulad diyan, yung mga ibang sports dito na sinasalihan natin na pang malalaking tao, yan liliit natin. Gastos tayo ng gastos doon. Alam naman natin na hindi talaga tayo mananalo doon. Ba't hindi na lang tayo mag-focus sa chess? Mag-focus sa bilyar, nandoon yung magagaling natin eh. Mag-focus tayo sa boxing. Mag-focus tayo sa bowling, di ba? Bakit kailangan natin ipilit yung basketball? Eh, nagkaroon nga tayo ng 7'3" na bata, Diyos ko naman, mas mabagal pa sa pagong. O, ang pinupunto ko dito is, marami pa tayong dapat na problema na dapat natin tutukan. Itong problema na to ay hindi ito matatapos. Bukas, gaganyanin tayo ulit yan sa susunod na araw, gaganyanin tayo ulit yan. Alam nyo kung bakit? Kasi wala tayong gamit na pwede nating ipantapat sa kanila. Until then, eh gagawin tayong ganyan yan dyan. Tapos mamaya niya, punta tayo ng punta dyan, madisgrasya pa kayo dyan. Gusto nyo na magpaawa sa mga international community. Wala naman silang ibang ginagawa kundi we condemn. We condemn the bullying of China to the Philippines. And then after that, bukas, pumunta tayo dyan ulit. Bobombahin tayo ulit. Ibig sabihin, walang katuturan yung ginagawa natin dyan. So better, we talk to them and then we compromise with them. Instead of puntahan natin yung mga parang ICC lang yan eh. Wala namang kapangyarihan yung ICC sa Pilipinas. ICC tayo ng ICC. Oh, yun lang naman. Pero malay mo naman, di ba? Magkaroon tayo ng mga panlaban dito sa mga buwisit na ito. Ang kawawa kasi dito talaga yung mga mangingisda natin. Halos di na sila makapangisda. Diyos ko, mahal na ng isda dito dahil sa nangyayari dyan sa totoo lang.
Pakikipagpatintero at pambobomba ng tubig ng China sa ating tropa. Nakalusot naman ang sinasakyan naming BRP Datu Sanday at nakalapit sa mga mangingisda. Pero habang ibinababa na ang mga supply, biglang nag-water cannon ulit ang China. Muntikan pang tamaan ang mga mangingisdang kumukuha ng kanilang pang Noche Buena. Ayon sa BFAR, ito na ang
Putang ina naman kasi.
Hindi ka ba naman maiinis, ano? Puta, mamimigay ka ng pamasko sa dagat. Mapapamura ka naman talaga. Hindi nyo ba pwede puntahan sa Pampang yan? Doon nyo bigyan ng pamasko. Pucha, ang dami nyong kaartihan kasi. Sa dagat pa kayo mamimigay ng pamasko. Anong pamimigay nyo sa kanilang pamasko? Sardinas? Ang labo nyo. Sa totoo lang, napakalabo natin. Simple. Simple lang ha. Oh, yung mga mangingisda sa Palawan, anong oras umaalis yan? Madaling araw o gabi pa lang, pumunta na kayo dyan. O bago kayo umalis, bigay ko na itong mga ayuda ninyo. Pucha, ba't kailangan pa dyan kayo sa gitna ng dagat mag-abutan ng regalo? Anak ng tinapay talaga naman. Sobrang drama kasi natin eh. Kakapanood nyo kay Tanggol yan eh. Kakapanood natin ng Mara Clara yan. Naging madrama na rin tayo. Mantakin mo yan. Oh, mga mangingisda dito sa ano, dito sa pinag-aawayang karagatan, mamimigay kami ng pamasko sa inyo. Anak ng tinapay talaga. Hey Spencer, ikaw ba nag-utos sa mga to na mamigay ng pamasko sa dagat? Ah, kasi yung labo eh. Ayan oh, namimigay doon, <laughs> nag-gift giving sa dagat. Inan yan, si Santa Claus nga pumupunta sa bahay. Hindi ba? Bababa yun sa chimenea, pupunta yun sa bahay, oh, kakain pa yun ng ano, ng biskwit at saka iinom pa yun ng gatas. Para makapagbigay ng regalo. Putya, ito naman. O sige, paglayagin natin yung mga mangingisda tapos doon tayo magbigay ng ayuda. Ang ganda nun, ang drama. Ay, Diyos ko po. Talaga naman, ang gagaling, ang gagaling.
Pinaka-agresibong pambubuli ng China sa mga barkong nagdadala ng supply sa ating kababayan.
Before po, eh, hindi na sila, nakashadow lang. Pero ngayon, kahit nag-distribute na tayo ng mga gas, ng mga ano natin para sa mga fishermen.
Paano ba naman nag-distribute kayo ng mga gas at sa ano, sa dagat? Sana dun sa pangpang pa lang dinistribute nyo na yung mga gas. Gusto nyo kasi may media. Ewan ko sa